Naniniwala ka ba na may dayaan?
Eh, di natin nga alam eh. <laughs> Mahirap magsalita eh.
Okay. So, naniniwala ka ba na may dayaan ngayong eleksyon?
Hindi naman po yan mawawala, sir. Talagang meron naman talaga yan.
Meron talagang Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong eleksyon?
Sa akin lang.
Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong eleksyon? Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong eleksyon? Hello guys, welcome back to our channel and welcome sa panibago natin video ngayong araw na to. Nandito po kami ngayon sa Escoda, Manila, kung saan aalamin natin ang sagot ng ating mga kababayan dito tungkol sa isang napaka-importanteng tanong. Ang tanong natin sa kanila kung naniniwala ba sila na may dayaan ngayong paparating na election. So yan po ang tanong natin sa kanila. Okay, so para di na tayo magtagal, tara, simulan na natin. Let's go! Tara na. Excuse me, pwede makabala sa'yo? Saglit lang. Ano lang, opinion lang to sa election. Bumoboto ka ba tuwing election? Bumoboto ka na. Sa tingin mo ba patas ang proseso ng halalan natin dito sa bansa?
Yun lang. Hindi natin malalaman eh.
<laughs> Hindi natin malalaman.
<laughs> Kaya, mahirap din naman magbintang o maghusga.
Okay. So, hindi. Pero sa tingin mo?
Eh, di natin nga alam eh. <laughs> Mahirap magsalita eh.
Okay. So, mahirap magsalita. So, gaano kahalaga sa'yo ang pagboto?
Oo. Eh, maganda kasi para mapili na ako kung sino ba ang bago o ano, o yung dati pa rin ba. O, ano, eh, bagong palakad.
Okay, so naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
<laughs> Minsan, minsan.
Minsan. So, anong pakiramdam, sir?
Eh, tanggapin mo. Kasi boto mo kung ano yung nasa puso mo.
Okay. Ibinoto mo ba yung bayad sa'yo? Binoto mo. Okay. Naniniwala ka ba sa mga inilalatag na plataforma ng mga kandidato tuwing election?
Eh, hindi naman nakakasawa na eh. Kada ganun, puro pangako, di ba?
Puro pangako. Yung iba, okay naman.
Oo. Okay naman.
Pero yung iba naman, iba, hindi natutupad.
Eh, kaso yung seryoso, hindi na bibigyan ng pagkakataon. Eh, mga datihan, puro pangako talaga yun. <laughs>
Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Oo, hindi nawawala yun.
Hindi nawawala, no? So, anong katangian ng kandidato na ibinoboto mo tuwing election?
Eh, kailangan yung talaga tutuparin niya kung ano yung plataforma niya.
Nakaka-apekto ba sa'yo yung mga political ads na napapanood natin sa TV or yung mga tarpaulin na nakikita natin? Nakaka-apekto ba sa desisyon mo sa pagboto?
Eh, minsan eh, pagandahan ng ano eh, ng ano yan eh, ng kumbaga yung pambola sa tao eh. <laughs> Yung mga nakalagay dyan eh.
Okay.
<laughs> Salamat.
So, thank you. Ah.
Thank you.
Okay, sige, thank you po, thank you. Opinion lang to eh. Sige, thank you. Sir, pwede makabala sa inyo, saglit lang. Opinion lang sa itong paparating na election. Opinion lang to. Okay lang?
Ano yun, sir?
Bumoboto ka ba tuwing election? Bumoboto ka tuwing election?
Buto po.
Okay, so sa tingin mo ba tama ang proseso ng halalan dito sa ating bansa?
Hindi ko po yan masasabi kasi hindi po natin ano yan eh.
Hindi natin alam.
Alam eh.
Okay, so gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Mahalaga po sa akin ang pagboto bilang isang botante kasi para sa mga Tapat na at tamang ibubuto natin na tapat tama sa bayan.
Tama. So, naranasan mo na bang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Hindi pa po, sir.
Hindi mo ba naranasan?
Hindi po.
So, naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
May ano po?
Dayaan. Kumbaga, naniniwala ka ba na may dayaan?
Hindi naman po yan mawawala, sir. Talagang meron naman talaga yan.
Meron talagang ano, no?
Sa akin lang. Kung sa hindi nawawala.
Hindi nawawala ang dayaan, no? <laughs> So, naniniwala ba kayo dun sa mga inilalatag na plataforma ng mga kandidato tuwing election?
Hindi rin ako naniniwala. Yung iba naniniwala naman, sir, ginagawa naman nila yung ibang panalangin.
Pero yung karamihan hindi nangyayari.
Hindi naman nangyayari, sir.
Okay. So, ano katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Meron naman mga tumutulong. Meron namang tumutulong na hindi rin. Yung ano, parang pakitang tao lang, ganun lang.
Okay. So, nakaka-apekto ba sa iyo yung mga political ads kagaya ng mga tarpaulin na nakikita natin, kagaya sa mga napapanood natin sa TV, yung mga advertisement nila, nakaka-apekto ba sa desisyon mo sa pagboto? Nakaka-apekto yan.
Hindi na rin ako, sir, nakakaano niyan kasi hindi naman ako manonood man masyado niyan. Pinapagdaanan ko lang.
Ayun, sa mga tarpaulin, kagaya ng mga nakikita natin, ay yung parang nasasabi mo, itong tao na to, boboto ko, dahil ang ganda ng picture, ang ganda ng tarpaulin niya. Hindi ka naapektuhan ng mga ganon.
Hindi maunapik kami.
Hindi ba? Okay, so pinag-isipan mo bang mabuti ang bawat kandidato na ibinoboto mo?
Oh, pinag-iisipan din natin kung ano sino yung tamang karapat-dapat na ating iboto.
Karapat dapat. Okay.
Ang magagawa sa bayan.
Okay, so thank you sir. Ayun lang po. Thank you ha. Thank you po. Tara. Sir, pwede makabala sa'yo kahit saglit lang. Opinion lang. Ikaw sir, opinion lang. Sa election, bumoboto ka ba tuwing election?
Oo naman.
Okay, so sa tingin mo ba patas ang election natin dito sa bansa? Ang proseso, patas?
Depende sa ano, kung saan lugar.
Kung saan lugar, depende na. So gaano kahalaga sa'yo ang boto, pagboto mo?
Sa ngayon, hindi na halaga yun, hindi na mahalaga, nababago naman.
Okay, so naranasan mo na bang suhulan or bayaran tuwing election para iboto ang isang kandidato?
Minsan, minsan.
So anong pakiramdam, sir?
Wala eh, ganun talaga sila eh.
Ganun talaga sila. Binoto mo yung nagbayad sa'yo, sumuhol sa'yo.
Sinong tangang boboto sa kanya?
<laughs> Okay, so naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Ah, hindi mawawala yan.
Hindi mawawala, no? So yun lang po sir, ha? Thank you ha. Sir, pwede makabala sa inyo? Opinion lang sa election na to. Okay lang? Okay. So bumoboto ka ba tuwing election?
Opo.
Gaano kahalaga sa iyo ang pagboto?
Siyempre, kung iboboto mo, yung karapat dapat mo, hindi naman yung sayang din yung boto mo kung boboto ka ng hindi naman tama.
Okay. So naranasan mo na bang ano, suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato? Hindi mo naranasan.
Hindi ko binibenta ang original.
Hindi mo ibinebenta ang boto mo. So naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
Oo. Meron.
Meron talagang dayaan. No? So naniniwala ka ba sa mga bawat inilalatag na plataforma ng mga kandidato tuwing election? Naniniwala ka doon?
Depende. Puro salita lang, hindi naman nagagawa.
Hindi naman ginagawa. Okay. Anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Yung ano talaga, yung agresibo talaga sa mga gawain na ano, na para oo, hindi yung kailangan pa sabihan para gumalaw.
Talagang bukal sa loob nila yung
Kailangan yung may ano siya, sarili siyang galaw.
tama. Okay. So nakaka-apekto ba sa'yo yung mga political ads kagaya ng mga tarpaulin, mga napapanood natin sa TV?
Hindi naman.
Nakaka-apekto ba sa desisyon mo sa pagboto?
Hindi naman.
Hindi nakaka-apekto, no? Pinag-iisipan mo bang mabuti yung mga ibinoboto mong kandidato? Okay, so yun lang, sir.
Pinag-iisipan ko.
Yun lang, sir. Thank you, ah. Sir, pwede makabala sa inyo? Ano lang to? Opinion. Opinion lang to sa election na to. Okay lang? Bumoboto ka ba tuwing election?
Ano, hindi.
Hindi ka bumoboto? O so, sa tingin mo, tama ba yung proseso ng election natin dito sa bansa? Wala kang idea.
Wala akong idea.
Wala kang idea, no? Kasi hindi ka bumoboto, hindi ka bumoboto. Okay, sige, thank you, sir. Thank you. Thank you. Nanay, pwede mabala ko kayo? Ano lang to? Opinion lang po ito. Opinion lang sa election na to. Okay lang, okay lang po. Saglit lang to eh. Bumoboto po ba kayo tuwing election? Okay, so sa tingin niyo po ba patas ang proseso ng halalan natin dito sa bansa?
Hindi. Sana nga maging patas ngayon.
Sana maging patas, no?
Para
Naniniwala ka ba na may dayaan ngayong election?
yung iisipin eh, kasi gusto ko manalo yung mga ano ko, <laughs> mga kandidato ko eh.
Yung mga kandidato mo. Okay, so naranasan niyo na po ba ang suhulan or bayaran para iboto ang isang kandidato?
Oo.
Naranasan mo na. Anong pakiramdam, nanay?
Eh, utak lang gagamitin ko.
Utak lang ang gagamitin. So, pero yung nanuhol sa'yo, nagbayad sa'yo, ano, binoto mo ba?
Kahit bigyan nila kami ng bigyan. Ay,
Binoto, no? Gaano kahalaga sa'yo ang pagboto?
eh, nakasalalay talaga sa atin pagboto yung ano eh, sa ano natin, sa pamumuhay.
Sa pamumuhay.
Diba, yung pang-araw-araw.
So, kailangan, ano, boboto talaga tayo, no? Kasi doon nakasalala yung, baga, yung, oo,
Kinabukasan ng pamilya rin natin, di ba?
pang-araw-araw natin, no, ang ginagawa. Naniniwala ka ba doon sa mga inilalatag na plataforma ng ating mga kandidato tuwing election?
Depende.
Depende, no? Kasi yung iba hindi nangyayari, no?
Oo, hindi naman nasusunod.
Hindi nangyayari. Anong katangian ng isang kandidato na ibinoboto mo?
Ay, naku, katulad ni Duterte.
Katulad nito. So, ibig sabihin solid ka.
Oo.
Okay, isa ka rin sa mga nabudol ngayon.
Oo.
<laughs> Isa ka sa nabudol, okay.
Kasi ano eh, si Sara eh. Kaya ako binoto yung si BBM dahil kay Sara. Akala ko talaga
Ibig sabihin, binoto mo si
BBM. Nabudol talaga ako.
BBM dahil kay Sara. Okay. Pinag-isipan niyo po bang mabuti ang bawat kandidato na ibinoboto niyo? Oo, pinag-isipan, no? Okay, so thank you po, nanay. Yun lang po, yun lang po. Thank you po. Okay, sige. Okay, so dito na natin tatapusin ang Vlog natin ngayong araw para sa tanong natin kung naniniwala ba sila na may dayaan ngayong election. So narinig niyo naman yung mga sagot ng ating mga kababayan dito sa Escoda sa kanilang mga opinion. Kayo nang bahala humusga. So hanggang dito na lang ang video na to. Kung nagustuhan nyo, sana mag-subscribe kayo sa aking channel at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin kagaya nito. So hanggang dito na lang and see you on my next video.